Madaming benepisyo na makukuha sa pag-inom ng kape. Kung tama ang dami at dalas ng pag-inom at depende sa inyong katawan. Ang kape ay gawa sa inihaw na buto at isa sa mga pinakapopular na inumin sa buong mundo. Sa katunayan, milyon-milyong mga tao sa mundo ang nangangailangan ng kape tuwing umaga. Ngunit bukod sa kakayahan nitong gisingin tayo at ihanda para sa isang buong araw, alam mo bang ito ay natural na stimulant na mayaman sa nutrients, vitamins, minerals, active substances at antioxidant. Narito ang ilan sa mga positibong epekto sa pag-inom ng kape sa ating kalusugan. Isa. Nag-i-improve ng energy level. Alam nyo ba na nakakaalis ng pagod at nakadaragdag ng energy level ang pag-inom ng kape? Ito ay dahil sa stimulant na meron ito, ang caffeine. Dalawa. Nakakapagpababa ng timbang. Ayon sa mga eksperto, ang benepisyo ng kape ay pinapababa nito ang mataas na timbang dahil pinapataas ng kape ang level hormones ng iyong katawan para pababain ang timbang, at alam ninyo ba na kadalasan ang caffeine ay makikitang sangkap sa halos lahat ng fat-burning supplement. Kaya nga madalas ang kape ay iinom pagkatapos kumain. Tatlo. May essential nutrients. Maraming nag-aakala na ang kape ay isa lang mapait at itim na inumin. Alam ba ninyong maraming nutrients na matatagpuan sa kape? Ang isang tasa ng kape ay nagtataglay ng riboflavin, vitamin B two, pantothenic acid, vitamin B five, manganese at potassium, magnesium at niacin. Para ka rin uminom ng vitamins. Apat. Sakit ng ulo at migraine. Ang pag-inom ng kape ay binabawasan nito ang sakit ng ulo dahil ang caffeine ay natural na lunas ng pananakit ng ulo at migraine. Lima. Pampababa ng tsansa na magkaroon ng type two diabetes. Alam natin na isang malaking health problem ang type two diabetes na ngayon ay apektado ang mahigit sa tatlong daang milyon katao worldwide. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga coffee drinkers as mas mababa ang tsansa na makadevelop ng type two diabetes dahil sa mga taglay nitong sangkap. Anim. Pangontra sa Alzheimer at demensya. Bagaman wala pang natutukoy na gamot para sa Alzheimer, sinasabi ng pag-aaral na mainam pangontra ang pag-inom ng kape, at syempre ang pagkain ng masusustansya at maayos na lifestyle. Pito. May protective effect sa liver. Ayon pa sa pag-aaral, ang pag-inom ng apat na tasa ng kape o higit pa kada araw ay nakakabawas ng walumpu porsyento ng risk para magkasakit sa atay.
Walo. Pampasaya, pangontra rin sa depresyon. Bakit click ang mga coffee shops? At bakit dinadayo ito kahit mahal? Dahil ang pag-inom ng tasa ng kape ay nakapagbaba ng depresyon at nakapagpapasaya. Ayon sa isang pag-aaral sa Estados Unidos noong twenty eleven, ang mga babae na umiinom ng apat na tasa ng kape o higit pa ay dalawampung porsyentong mababa ang risk na maging depressed. Siyam. Nakapagpapababa ito ng banta ng sakit sa puso. Ang tamang dalas at dami ng pag-inom ng kape ay makatutulong para mapababa ang mga bantang pangkalusugan na dulot ng sakit sa puso. Isa ito sa mga positibong epekto ng kape sa katawan. Maaaring nakagugulat ito sa iba sapagkat maraming mga taong may sakit sa puso ang umiiwas sa pag-inom ng kape. Gayunpaman, sa tamang dalas at dami ng pag-inom, makatutulong ang kape para maprotektahan ang isang tao mula sa sakit sa puso. Napatunayan ng mga mananaliksik na ang regular na pag-inom ng kape ay may potensyal na makabawas sa posibilidad ng coronary heart disease. Ang benepisyong ito mula sa kape ay posible lamang kung ang pagkonsumo ay nasa moderasyon o tamang dami, na may kakaunting asukal. Sampu. Pinalalakas din ang immune system dahil ang kape ay mayaman sa antioxidant at phenolic compound na mahalagang proteksyon laban sa kanser.